Ay, magandang umaga po sa inyo lahat guys. Ayan po, ito po yung ating kakalasin ngayong araw. At ito rin ang ating ititinda, no? Ito po isa't kalahati po itong baboy natin. Ayan, shoutout nga pala sa ating mga subscriber dyan. Ayan, shoutout po sa inyo lahat at sa mga viewers. At sa mga bago pa lang po dyan na mapasyal sa aking munting channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ayan po, para updated po kayo sa aking mga video na i-upload. At pasensya na po na bihira lang po tayo magkapag-upload gawa ng busy po, ano. Ayan, at sa mga baguhan po dyan, ayan, patuloy lang po. Unti-unti, dahan-dahan na makukuha nyo rin tong ganitong pagkakalas, ano, matututo rin kayo nitong ganitong trabaho. Sa mga gustong mag-apply abroad, ayan, patuloy lang po, huwag pong susuko, ano. Ayan, dahan-dahan matutunan nyo rin yung mga proseso sa pagkakalas ng baboy, ano. Ayan po, tayo mag-uumpisa na at tinatanggalan ko na ng tampalin. Ayan, at sunod ko naman tanggalin dyan yung lomo, ano. Ayan, at sana po yung makatulong po itong ginagawa kong video ngayon mga idol. Ayan, at panoorin nyo lang po kung paano ko po pinaghihiwalay yung baboy, tinatanggalan ng buto. Sa umpisa lang po yan, mahirap, pero pagka nasanay na po kayo, lagi nyong hinahawakan tong baboy, lagi kayo nagkakalas, lagi nyo nakikita kung paano kinakalas yung baboy, ay matututo rin po kayo niyan. Ganyan talaga sa umpisa ay medyo mahirapan pa po kayo. Pero pag araw-araw nyo nang ginagawa yan ay wala na, madali na lang sa inyo yan pagka sanay na kayo, ano. Ayan. At pinaghihiwalay ko na nga yung baboy. Ayan, una ko lang tinanggal dyan yung balikat, yung kasim. At yan naman yung pigi. Yan naman po yung, ayan, nahiwalay ko na po sa tatlo. Ayan po yung pork chop tsaka liempo. Ayan naman po yung pigi, ano. Tatanggalan lang natin ng buto. Ayan, shoutout nga pala kay Sir Jerome. Ayan, ito po yung comment niya. Kung matagal ba daw mapanis yung baboy kung hindi mauubos at ilang araw tatagal yung karne, ano. Jerome, yung itong karne pagka lalo at pagkasariwa ay tatagal naman siya ng 2 araw. Pagka maganda po yung ating pagkagawa, ano, yung pagkaalaga natin sa karne. Kasi itong karne ay masilan po. Tumatagal naman po siya ng 2 araw, Sir Jerome, pagka maganda po yung ating pagkagawa. Ang gagawin po natin para hindi po tayo madaling masiraan, tatagal po ang buhay ng ating paninda, ng ating panindang karne. Ang unang-una po ang gagawin natin, Sir Jerome, ay Kailangan po alaga sa linis, ano. Katulad nito, bago ko po i-display itong aking kinalas, bago ko po i-display ay kinakayos ko po ng maigi yan, yung balat, tsaka nililinis ko, ano, tinatanggalan ko ng mga dugo-dugo kasi isa rin po yan sa mga sisira, ano, yung dugo. Tsaka yung balat, number 1 po, yan po yung madaling mangamoy pagka hindi po natin yan nilinis, ano. Kayasin po natin ng maigi. At pagka naka-display naman po yung karne, ang ginagawa ko po para hindi siya madaling masira ay maya-maya po linis, punas sa lamesa, ano? Maya-maya punas sa lamesa kasi pagka nakalapag, matagal nakalapag sa lamesa yung karne, ay nagpapawis po yan, ano, nagbabasa. Kaya maya-maya kailangan alaga natin sa punas saka kaya sa balat. Isa rin po yan sa teknik para hindi po tayo basta-basta masiraan ng karne, ano, para tatagal po yung buhay ng karne. At pangalawa po ay ang ginagawa ko, hindi ko po tinatanggalan lahat ng biyas, ano, ng buto, ng biyas saka paypay. Ang ginagawa ko ay inuunti-unti ko yan. Yung isang buong baboy ay dalawang buo lang yung tinatanggalan ko ng buto dyan. Yung isang kasyon saka isang pigi ang tinatanggalan ko ng buto dyan, yung ini-display ko. Ano, yung dalawang buo na natitira ay hindi ko po tinatanggal ng biyas saka paypay para in case magkatumal-tumal, ang ipapaubos ko ay yung tinatanggalan ko lang ng buto. Ano, katulad niya, no, hindi ko tatanggalan ng biyas. At saka hindi ko rin tatanggalan ng ano yan, ng paypay. Ribs lang tatanggalin ko dyan. In case magkatumal-tumal, ipapaubos ko lang yung natanggalan ko ng paypay at saka biyas. Yun ang ginagawa ko para matira man yung may biyas pa ay may buto pa siyang mailagay ko sa freezer. Kasi pagka may buto pa siya, sariwa pa sa ilalim, maganda pa yan kahit dalawang araw abutan yan ay maganda pa siya. Ayun, hanggang dito na lang po. At sana'y nasagot ko po yung katanungan at nagustuhan nyo po itong aking ginawang video. Ayan, sa mga bago pa lang po dyan, napasyal sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe. Ayan guys, hanggang dito na lang po. See you sa next video. Bye bye.